Bayan na! Abot na! Abot na! Bayan na! Nati na! Isa! Uy! Sinampa ng diretso. Grabe ang laki. Ayan mga tropa. Oh. Ayan, ginulpi na. Ayan pa! Ayan pa! Ayan pa! Ayan pa! Woo! Ayan pa! Isa pa! Ano na? Ito mga tropa, at habang nananakbo kami pumunta sa Tri 5, ay kinailan nyo, hila-hila ni ano, ni Kuya Ruben. Malakas ang paglas, malakas. Mahina lang. Ano lang, smooth. Smooth ba? Aba, pero mga ano to. Mukhang sa lumba yun, may kasamang barili siguro yung lumba. Dami lumba ay.
Alvin, Alvin. Neutral mo na, uy, naabante man yan. Paano makabira ng maayos yan?
Dapat atras pa, yun ay malaki yan.
Malaki yan. Yan, maliit.
Pa-neutral mo.
Ay, paano mo naman?
Pare, neutral daw! Malaki! Ayan, neutral na. Ayan, neutral na.
Dami daw lumba eh.
Dami lumba.
May barilis yan.
Talon-talon nga sa, nagtalon-talon nga sa unahan.
May barilis yan na dala. Ano, larok na oh.
Shoutout nga po pala kay Pacific Vlog, ang ating idol. From Dinahican.
Tingin naman pare ko. Tingin pare ko.
Tingin mo, idol. Idol, tingin mo na. Ayan, oh. Ay, ay, sa klado man, oh. Ay, ay, ay.
Ayun. Ang pangalan ko.
Ayun.
Ano na sa idol?
Teka, kain oh.
Saka shoutout kay Bali-Bali Bongi.
Ayan na.
Yan. Pabanta na yan ay. Huwag na muna maghulog ng kuna.
Kaya bawal na tayo nag-ahabol daw sa oras. Gagabihin.
O yata eh. Ba't yung tanong na to no? Baka ginagawa. Ay, wala. Wala pa lang yan. Pero barilis yan, pare ko. Marami lumba ay. Lutang siya, ano? Lutang.
Lalahin mo na. Pagkakayin.
Yan guys, 2 minutes na niyang binibira. Simula nung ako'y dumating.
Lutang siya. Kung marilis sana yan.
Lubog, ano.
Medyo larok-larok pa sana ngayon.
Guys, sa tingin mo ano kaya, baka bigo.
Ba yan, masarap yan.
Binaya mo raw.
Batang inuuri.
Tayo sinalim. Ay, babaw. Yan mga kapasipik oh. Shout out kay Pacific. Shout out sa ating mga katropa dyan. Malapit nang makita natin kung anong klaseng isda ito. Ito na pasibad ni Kuya Ruben.
Ito guys.
Yan, tinulungan na ni Nunoy at saka ni Dim.
Shout out.
Medyo lutang ito. Ano kayang klaseng isda ito? May buntot. May palikpik din sigurado, ano? Yan, bali nadaanan namin ito doon sa maraming lumba. Junyuran, ano? Oh, Muras! Ganso!
Kasuwang ka.
Handa na. Shoutout nga pala kay Tropang Nonoy. Lahat may ganso mahaba rito, ano?
Ay, lalok na, lalok na.
Yan, malapit na. Konting minuto na lang ito. Hindi konting oras. At yan, bali huling buntog na muna ito. At pinagbabawal muna ni Maestro na magbuntog ng hila-hila. At ay gagabihin papunta sa ano, sa
Yan, tabi birahin na ni parang Alvin.
Tricing ko, Laruya.
Birahin ng ganso.
Uy!
Yan na, ginamit ng 130.
Andiyan si Tropang Alvin. Ginamit na.
130.
Mamalakasan. Ayan. Shout out.
Shout out kay Don TV, Idol. I love you.
Ayun. Yan nga pala yung pinakamagaling namin magluto ng kusinero. Ang kanin laging hilaw.
Trilier.
<laughs> 3 layer ang ano, parang ano, limpo. Ay, tumirik na. Tumirik na mga katropa. Ayan, lilipat sa parteng unahan para sigurado. Sundan natin mga katropa. Sundan natin. Ayan na.
Sinunoy na ang bumira.
Sayang guys.
Shoutout nga pala sa ating tropa.
Mga bato na yan, ay huwag na maghulog ka, kayo gagabihin tayo.
Ayan. Oh. Bawal, bawal na raw. Shoutout nga pala kay Melvin, oh. Bagong gising. Eh, pakita mo muna yung mata mo bagong gising. Iba, ibang mata. <laughs> Hala! Tropang Nunoy na bumira, oh. Saan pa? Doon sa dulo. Talaga nang kaganda doon.
Delikado sa
Makanlong. Dinala mo kami sa kainitan. Ay, sorry po, sorry po.
Magandang
Yan, maganda rito.
Shout out po kay Idol Don TV.
Yun, shoutout po mga kapasipik. Yan, full support po.
Yan po talaga tunay kong idol.
Ay, <laughs> ay, ayan.
Big time na po ito.
Bungi.
Aray, aray, aray.
Ayan na. Ayan na mga katropa. Tingnan natin, tinry natin yung case ng ating ano, ng camera kung maganda ang pagkakakuha.
Marinis yan, hindi lumba yung ganyan. Ako pala.
Ayan. Aba, kakay may pakulong kantuan ah. May kantuan.
Marinis yun. Lutang lang yung ganyan, hindi yung baka malayo.
Tinry ko yung case kung maganda yung malinaw. Para pili pa tubig. Ay! <laughs> Joke lang. Big naman yun. <clears throat> Ayan na, ayan na. Shout out ang init.
Ano ito kay tatay mo pare?
Oh. Meron pa po yung plus yan. May tangay-tangay na pamain. Yan po yung kanyang anting-anting. Yan. Ganyan po pag nagbibira, nagtatangay talaga ng pain. Napanood nyo yung nag-viral. Ganyan may tangay din ano. Pamain na yan. Hindi to. Shoutout nga pala kay Kuya Buboy.
Wala na, wala nang kumang-kuma.
Ayan. Wala na, gumaguma pa yan. Kailangan diyan, tawas. Ba meron kami tawas dyan.
Diretso na meron ako.
Rexona. Ba't ba Rexona?
Tarong na, marinis nga yan.
Yan, may kinakain ang lupa sa atin.
Pawisan.
Kinakain yan.
Yan po ay pag nalaglag yung ano, yung kanyang kinakain na pamain.
Malay mo nakabit sa likod.
Eh, pati na lutang.
Yan. Parilis.
Lutang yun. Yup, yup.
Sayang, di ako nagbuntog kanina. Hawak na.
Isisid mo yan. Isisid mo.
Huwag na. Ilalim.
Mamaya mo malapit.
Ayan, pamain niya. Uy, hindi pala naka-play.
Konti na lang. Grabing kakatanda, no?
Ay, malapit na, malapit na.
Kita na. Yan, shoutout nga po pala sa mga bago nating followers at subscriber. Yan. At siyempre sa ating mga team katropa.
Wala.
Sibol na! Agoy, sibol na. Ayan. Sibol na.
Ruben, yung Ruben yung kayo.
Sibol na. Luway na. <laughs>
Para sa dilawan.
Ah, lumambot na.
Lutang na.
Ay, bayan na. Ay, maitim.
Malinis nga.
Barilis ano?
Malinis yan, ano,
Ayan, namuti na. Malaki. Agoy. Uy, uy.
Pati mga sisiyay.
Barilis nga, oh. Ay, ayan, namuti na mga katropa. Nay.
Ay, wala pa pitiyan.
Bayan na. Ako ang kinakabahan sa iyo, ah.
Mga audience ang kinakabahan.
Mga unsis ang kinakabahan. Si Kuya Ruben, baliwala lang. Bayan na. Bayan na. Bayan na. Ayan na. Ay, malaki.
Ayan na po, malapit na. Kaunting kibot na lang, ibibigay malapit na.
Ayan na. Ay, mga tropa, malaki, oh.
Ayan na po. Ilawan.
Ayan. Ayan na. Konti na lang. Bumaba sana yung ano, no. Yan, isang ikot pa.
Bas, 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 bas.
Isa pa, isa pa. Ayan na. Isa pa, isang ikot pa.
Malapit na po, malapit na po, malapit na. Na, malapit na.
Bayan na! Abot na! Abot na!
Tira pare!
Bayan na! Woo! Nati na.
Uy, salamat.
Isa.
Hindi rin.
Uy! Sinampan na diretso.
Salamat din, nadali na.
Grabe ang laki. Ayan mga tropa. Oh. Ayan, ginulpi na. Ayan pa. Ayan pa. Ayan pa. Ayan pa. Woo! Ayan pa. Isa pa. Ano na? Dali na. Ayan mga tropa, ang laki. Ayan, ay, ay. Yan, shoutout kay Kuya Ruben, oh.
Oh. Kasama po yan ng mga lumba.
Hindi ko nahuli doon ako kanina.
Mga nakadali.
Wala na.
Wala na, nahuli na eh.
Baka may ka sabay-sabay pa kayo.
So, dalawa na. Ayun, shout out kay Kervin. Kervin, ano masasabi mo? Ah, salamat daw po.
Ayan, nakahuli mga Ruben, Kuya Ruben.
Yan. Ang laki. Thank you for watching mga tropa.
Ito, malaki yan eh. Ako ito,
Yan, si Pacific Vlog oh.